Hanap tayo ng salmon dito sa Bata. Wala akong makakita dun sa pinuntahan ko. Tingnan ko rito sa ibang ano, kung meron. Dito yung bilihan ng mga kuan. Dito banda. Ano ba yun? Dito ba yun? Sa kabila. Yata yun. Parang wala na yatang ano rito ah, sa Maka. Kung meron tayong mabibili. Wala kasi itong salmon eh. Ewan ko lang dito kung meron. Ayun, nakita ko. Ulo. Ulo ng salmon, may nakita ko. Ayun, no? Ulo.
Check, mali slice.
Ulo ng salmon. Eh,
Ay, tanong niya, basta ba mayroon pa
tayo ng ulo.
Hindi pala kain, kaya pala. May sabaw pa rin ba?
Meron pa, pinainis ko nga, tinatawag kita. Ngayon ko yung ano, punta ako ng painis, nakita na.
Pag isip niya, nakaluto sila kayo. Kaya pinakain ako doon.
Mm-hmm.
Dito sa baka.
Ba.
Sige, hindi bumaba yung mga sasa na kaya.
Yung, sabi ko, eh, hindi ko. Doon ako. Ang galing yung pagkain, tinignan ko yung ay, hindi nag, walang ano.
Basta maganda, basta maganda na pag oh, basta mabait, pag
Kung sila, doble, inano na naman, tatlong beses. Kasi sabi ko, basa pa yan.
Dalawa.
Basta kulang siya sa tuyo, yun, magmuload siya. Pero maganda pag ano niya, di ba?
Tatlo.
Lagi wala ako gano'n, hindi matuyo.
Oo.
Kailangan, pag, pag, pagpaprito, iitim, wala napansin iitim.
Yung wala, di ba? Yung, yung huli na rin ano.
O yun, sabi ko, ito tinignan ni kay Gigo kanina.
Salmon head.
Tinignan niya yung Nag-dismiss na naman eh.
twenty-six. Upo. Magkano yung upo? Ano ba? four lang yata. Bili na tayo ng salmon. Ang presyo nito ay twenty-six real. Tapos bibili tayo ng pansahog na ano, ng gulay, pichay. Saan bang ano? Kanino kaya ito? Pichay pansahog natin. Ay, yung upo pala. Bibili pala ako ng upo. Ang mura lang. Duba pala ang pangalan nito. Duba. Hmm. Yung upo. Alin ba ang medyo ano, ito to. Medyo tama na to. Isang piraso. Tapos bili tayo ng <clears throat> pichay. Ito pichay. Piso. Ah, naka piso ang ano. Piso ang ano, pichay. Mga ilang kaya? Dalawa. Dalawa. Saka talbos. Walang talbos ng kamote rito. Kangkong na lang, kangkong. Kulang. Kulang palang gulay rito. Ito. Walang kangkong. Ah, ito, may kangkong. Meron.
Kaya lang wala ang ano. Yun tayo bibili sa kabilang ano. Dahil pichay lang nabili natin dito sa paupo. Walang kangkong. Uh, doon tayo sa kabilang bibili. Bayaran natin, bayaran. Yung upo ay ano, three forty-five, three point four five. Uh, dito tayo bibili sa kabilang ano, grocery ng kan, ng kangkong at saka kangkong at saka ibang gulay. Kasi hindi kompleto doon sa pinuntahan natin. Lakarin lang natin. Hindi tayo bili ng gulay. Kasi dito maraming gulay rito. May talbos oh. Talbos ng kamote. Para maiba naman. Pwedeng talbos, pwedeng kangkong. Kaya lang pangit ng kangkong na lang kaya. Kangkong na lang. Mas maganda yung kangkong. Saka labanos. Bili tayo nito. Tayo ng kangkong. Saka labanos. Isigang natin yung ulo. Paano kaya ito? Saka ano pa ba? Parang wala na akong maalalang gulay. Oh, ito yung ah, sitaw. Sitaw pala.
Sitaw. Bili tayo sitaw. Saan ba yung pansigang? Oo. Maliit lang. Ay, yung medyo malaki-laki. Ito. Ano yun? Ay, ito. Hmm. Parehas lang siguro to, ano? Wala lang. Kung ano natin, nabili. Okay na ito. Meron na tayong pansigang.
ভাই রাখছে না।
Labas na tayo. Okay tayo. Ayan. Kami, ano ngayon, mamimili. Ang ano? Pudir! Ay kita. Yung binili natin na salmon kanina. Yan tayo. Ayun, na nakabili na tayo ng ano, ng salmon. Gulay, meron pa tayong yung upo para bukas yun. Yung salmon, lutuin natin ngayon, saka pabili tayo ng gulay, pichay, ah, kangkong, saka ano, labanos. Ayan, nakabili tayo. Ayan, napauwi na ako. Ah, kaso mainit. Ayun, abangan nyo at lulutuin ko ito mamaya.
Punta taxi.
Ito yung binili natin na ano kanina, na salmon. <clears throat> Ulo ng salmon. Oo. Yung ganda ng laman. Ganda ng laman niya.